Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni N S Channel. Uh, survey ito sa pahayag ni ZALDY CO kung naniniwala ba ang taong bayan sa sinabi niya o hindi. Kasi ayon sa kanya, sabi niya, ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon handa na akong harapin ang lahat. Hindi na ako mananahimik. Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya at may pangalan. Ayun. So naglabas siya ng uh, detalyadong projects na nakapaloob sa General Appropriations Act. Pati ang page number na kung saan mo makikita sa G A A twenty twenty-five. Pangalan ng project, uh, lugar saan yung project, amount ng project. To me, uh, napaka-convincing yung resibong pinakita niya. And then, nagsalita siya kanina, pinatotohanan niya ang mga sinabi ni Orly Guteza. Totoo, sabi niya, na si Orly Guteza nag-deliver ng pera, mali-malitang pera sa Forbes Park. Totoo, uh, nag-deliver siya ng pera sa Malacanang. Okay, so grabe. Uh, part one, part two yan. Mayroon pang part three. Sabi niya, baka may part four pa. So, tinignan ko dito sa botohan, ano? Yan ang kanyang posto. Naniniwala ba kayo sa naging revelasyon ni ZALDY CO laban kay P B B M at Romualdez? Yes. Heart. No. Tawa. Love emoji. Ito ang resulta ng botohan. thirty-three thousand ang nag-heart, ibig sabihin naniniwala sa sinasabi ni Romualdez, seven thousand five hundred ang tumatawa. So malayong mas marami ang naniniwala. So thirty-three percent. So estimate ko lang ito, nasa eighty-five percent ang naniniwala kay Martin Romualdez, uh, fifteen percent lang ang hindi naniniwala sa kanya. Okay. So punta tayo sa mga comments. Al Oreset, yes, naniniwala. He was the chairman of the Appropriations Committee that time, indication that he has personal knowledge. Ate Adeline, what the king wants, the king gets. Yun ang pahayag ni uh, Romualdez ata ang nagsalita nito. Nung nagpapaalam itong si ZALDY CO anong gagawin niya, eh, sabi ni Romualdez, kung anong gusto ng hari, makukuha niya. <laughs> Yan. Karakol Sardos. Ito, maganda ito. Legally, his statement is relevant, but still his statement remains hearsay until it is made under oath and subject to verification and test of credibility. Hmm. Agree ako dito. It's all hearsay, but to me, naniniwala ko kahit hearsay. Kasi hindi man siya pwedeng uuwi dito na manumpa dahil to me, nanganganib ang buhay niya pag uuwi siya dito. Kahit nga nasa ibang bansa siya, pag masundan siya diho, doon, huwag tayong magtaka kung mapabalita na bigla na lang na nagurgor si Zaldy Co. Kasi mismo Pangulo na ang kanyang inaakusahan. Okay. Felix Peñarroyo, birds of the same feather flocks together. Yes. Uh, pareha silang may kasalanan. Sabi nga ni Attorney Guanzon sa kanyang post <laughs> kanina lang, ikulong si B B M, si Romualdez, si Zaldy Co. Hindi pwedeng isa lang o dalawa. Dahil, oh, sabi niya, may nag-utos, may nagplano, at may trumabaho. So ang naintindihan ko, ang trumabaho, si Zaldy Co. Ang nag-utos, si B B M. Sino naman ang nagplano? <laughs> Josie Villanueva, everything else not in social media, go to proper forum. Take an oath and every statement and goodwill also with evidence. Okay. So yun nga, hindi siya pwedeng makauwi para mag-take oath. Yun na nga, si Orly Guteza, nag-take oath siya. Pinaniwalaan ba ng Blue Ribbon Committee? Hindi. Question doon sa sworn affidavit na alam naman natin sa buong bansa, ang kalakaran sa sworn affidavit, secretary lang ang pumipirma, hindi yung actual na abogado. Oh, what's the use of taking an oath before Blue Ribbon kung hindi man lang din paniniwalaan? Kaya ako, ah, opinion ko lang ito, kahit hindi under oath itong sinasabi ni Zaldy Co, naniniwala ko dahil nagtugma-tugma sa sinasabi ni Orly Guteza, sa sinasabi ng mga engineers, D P W H at iba pang contractors. Naniniwala ako.
Papalo Esguerra, sabi niya, ZALDY CO is the chairman of Appropriations Committee. So marami siyang alam. Romulo Nicdao, a big, big yes. Very reliable source of legit and information cause he is the insider long before the House of Congress. Hmm. Yes, sabi ni Rodel Madrazo. Sabi naman ni Rich Villanueva, siyempre, life niya ang nakataya dyan. Raul Predolices, you cannot get fair justice in the place where the law can be bent. Ha, yun na nga, uh, uwi dito, mag-take oath, ay baka mamaya igurgur siya kasi pwedeng i-bend ang law dito sa Pilipinas. So, dati, inis o galit ang maraming Pilipino kay ZALDY CO. Ngayon, marami na akong nababasa na may God protect ZALDY CO. Yung mga Pilipino elsewhere sa ibang mundo, dati binabantayan nyo si ZALDY CO para ihayag kung nasaan siya. Ngayon, mayroon ng panawagan, protektahan nyo daw si ZALDY CO kung makita <laughs> ninyo. So marami nang naawa, marami nang bumilib sa pagsasalita ni ZALDY CO. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil uh, ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan nila. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang matagaan og yero para makaatop na siya sa iyang balay.
Thanks na nag-sponsor sa tanan na sa nag-sponsor ani na nag
So mao ni ang atupan nga iyang balay. Ayan.
kuan bay.
So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay <laughs> balay sa tao.
So karon nahuman na gyud ang balay nga iyaha nga balay.
Balay ni Toms.
So maayo na gyud sada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay. So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay. So
Pas na ba rin tagwan?
o karon unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, api kay ta nga natagaan ta makabalay na gyud ta kay uh, sa tanan nag-sponsor. Salamat sad sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko makabalay kay nagigluna ko sa akong ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan aya pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikagyenta. Kung makakwarta salamat gid kayo kay nakabalay na ko.